Diyan ka, kuya. Tangina, nagsosolve ka. Bigay mo yan. Oy, diyan ka, umupo ka dyan. Bakit nagtatago ka dito? Ito, lahat, linis mo yan, pasok loob, basura. Sako mo, sako. Sako mo to. Para hindi ganyan pangit tignan. Yan, pag wala, tupi. Yan, malagkitin mo. Para ito, daan tao. Yan. Ito, palinis mo ah. Ayan, sila rin, naglilinis na.
Oh, naglinis na sila tatay.
Yan, tanggalin mo.
Okay mga kayo, bago city ordinance natin, maglabas sa labas. Bawal na, pati mga sinampay na yan.
Saan tayo? Nakasampa naman sila, wag lang silang bababa. Gabi gumagamit dyan, di tayo pambayad. Paano ako dadaan doon? Hindi sila nagtitinda. Di tapakan mo yung tindahan nila. Tapakan mo, di ba?
Pwede.
Dito naman, di ba, pinayagan sa bangketa.
Ano, Chad? Ano, Chad?
Pinayagan ito, si Kuya Tanod dito to. Pinayagan naman sa mga bangketa lang sila. Yan, katulad niya. Huwag lang sila lalabas.
Ay, yung mga ganon. Huwag lang bababa.
Pag naglagay sila ng lamesa, kahit ano, sira, pati paninda. Kariton, bawal. Doon lang sila sa bangketa.
Ito lang yun, no?
Ito yung area, di ba, binigay na pwede magtinda.
Ito yung...
Pero recto talaga, so bawal talaga.
Ah, yun ang bawal. Okay. Ah, okay. Okay mga kayon, ito yung sinasabi ni ng ating tanod sa kanya si Richard, no? Ito pinayagan sila dito sa may bangketa na magtinda, no? Basta wag na silang bababa rito sa may kalsada, no? So ito yung mga allowed na lugar, no? Na mga venue na pwede magtinda. Baka magtaka kayo mga kayon kasi may magtitinda sa bangketa. Allowed po sila dyan kasi pero wag lang daw sa recto kasi mahigpit na pinagbabawal ni Mayor IskoMoreno ang magtinda o mag-vendor do sa recto, no? Pero dito, ito inallow sila kasi okay naman, basta wag lang daw silang bababa dito.
Ang gusto ni Mayor. Dito muna, pa ganun, eh. Tapos,
Mga ngayon, itong street na nakikita nyo, ito yung Paderada Street. Pag diretso mo to, one low na to. Yung tinutumbok na yun mga kayon, na dating CKS yan. Kung taga rito ka talaga, <laughs> alam mo kung ano yung CKS. Mga kayon, ito yung gusto ni Mayor na kahit papano malinis, no? Kung talagang batang Maynila ka, mapagsasalamatan mo na itong ganitong kalinis na lugar na to. Kasi yan, oh, tignan nyo, ang linis. Oh, ito halatang kakalinis lang. May basa-basa pa pero okay naman. Malinis tignan, kumpara noon ha, mga kayon ha. Kung talagang taga rito ka, batang Divisoria ka, batang Ilaya ka, hindi mo madadaanan to noon mga kayon. Punong-puno to ng vendor mula dyan. Talagang palengke to dati mga kayon. Actually, palengke pa rin naman hanggang ngayon. Pero mas nasa ayos lang. Paderada Street, Carmen Planas, also known as Manila's Darling. Mga kayon, Carmen Planas pa rin ito binabaybay natin ha. Okay mga kayon, ha, ito sa Carmen Planas, meron lang tayo nadaanan ng mga nyogan.
Wow. Hindi, ito, tignan mo yung harap nila.
Mga kayon, ito, Carmen Planas pa rin. May nakita lang si Sir Richard dito, ha, itong nyogan.
Yung may-ari,
Kine-question lang yan. Dumi na kasi ng harapan.
pwede ba matawag? Ay, tawagin mo na kung mga tatawag. Umalis po eh. Oh, umalis naman ngayon. Alag niya lang. Ay, anong ginagawa mo dyan?
Tanga na, aga-aga.
Nandiyan ka, kuya. Tangina, nagsosolve ka. Akin na nga yung solve mo. Kuya, kunin mo yung solve niyan. Bigay mo yung solve mo.
Oy, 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 oy.
Bigay mo yan. Oy, diyan ka, umupo ka dyan. Bakit nagtatago ka dito? Tiga saan ka?
Umupo ka. Umupo ka, umupo ka.
Umupo ka, upo ka, hindi ka sasaktan.
Ayan, boss.
Solvent. Solvent.
Tiga saan ka? Upo ka, upo lang, upo. Dito ka, dito. Dito ka, dito. Hindi ka sasaktan. Tiga saan ka? Talikod ka, talikod. Ilang taon ka na, kuya? Ah, ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ha? Tiga saan ka? Bakit nandito ka? Diyan ka nakatambay. Saan ka ba umuwi?
Dito lang yan, boss. Palaboy-laboy lang kasi yan eh.
O tamo, palaboy-laboy ka na. Huwag ka na magsasolvent. Ayusin mo yung sarili mo.
Pinagbabawalan na namin mag-solvent eh.
Tanggalin mo yung hikaw mo. Nagmamukha kang tuloy ano. Ayusin mo sarili mo.
Tanggalin mo, tanggalin mo. Sige na, sige na. Tanggalin mo na.
Tanggalin mo. Yung sa tenga, ayusin mo sarili mo para hindi ka napapagtripan. Tamo, 20 anyos ka lang, oh, bata ka pa, oh.
Dati hindi ganyan yan eh.
Galing mo, umayos ka.
Solvent yan ah. Sirami.
Gusto mo magano ka, punta ka dito kila kuya sa barangay, kailangan nila ng tanod. Pwede kang tumulong sa kanila sa barangay, hindi ka nila tatanggihan. Kaysa nandiyan ka, at least kahit tumulong-tulong ka sa barangay, kahit pangkain, aabutan ka nila chairman. Tanggalin mo, tanggalin mo, ayusin mo yung sarili mo, tingnan mo.
Ang dami.
Tingnan mo, pati yung gupit mo, ginagawa mong kawawa yung sarili mo. Tapos punta ka kay ano, sa barangay. Maligo ka ron, bibigyan kang damit nila. Ayusin mo yung sarili mo. Kuya, bigyan mo ng damit, papaliguin nyo.
Punta ka mamaya doon.
Anak, anak, sabay na tayo doon.
Ayan, mas maganda yan, sasabay.
Huwag kang ano, hindi ka sasaktan ng mga yan, kasama mo ko. Paayusin ka lang.
Ayan. Bubuhatan yung mga tarima yan.
Pati ito, tanggalin mo yan, ayusin mo yung sarili mo. Nagmumukha kang basurero. Maligo ka doon, maligo ka, bibigyan ka nilang damit. Tapos, wala ka naman inuuwian, di ba? Tumulong-tulong ka doon kay chairman sa barangay. Parang hindi ka na nagsosolvent. Saan ka ba umuwi? Ha?
Nanay, tatay mo. Oh, ayun pala. Gusto mo ba habang buhay kang ganyan? Eto nga kay chairman, tutulungan ka ni chairman para maayos yung sarili mo. Hindi ka na ganyan. O mong, gusto mo ba parating kang pinagtitripan? Diba, madalas kang pagtripan, di ba? Mangako ka doon kay chairman, tutulong-tulong ka para hindi ka na ganyan. Ha? Tingnan mo itsura mo, kawawa. 20 anyos ka pa. Marami pang mangyayari maganda sa buhay mo. Pati, bibigyan ka nilang damit, maligo ka, kumain ka, at tumulong ka. Para hindi ganyan. Para yung mga dating umaapi sa'yo, nang lalait sa'yo, pag nakita ka nila, hindi ka na nila apihin. At least bumangon ka sa sarili mo. Bata ka pa. 20 anyos ka lang, di ba? O, marami pang mangyayari maganda sa buhay mo. Upo ka dun para mamaya bibigyan ka nila ng damit para maligo ka. Dito ka, dito, dito.
Okay mga kayon, nakakarating na tayo dito sa barangay hall nila, ano mga kayon. Barangay 3, Zone 1. Kasama natin si Sir Richard Valencia, Engineering Department. May nakita lang tayong isang solvent void dito. So inadvisean lang ni Sir Richard Valencia.
Wala pa, ikot-ikot lang dito. Kawawa naman, ito dun. Kaysa paikot-ikot ka dyan sa vicinity ni chairman, tulong-tulong ka na lang sa barangay, ha. Papakainin ka ni chairman, paligo ka, ayusin mo tamo yung tsura mo, pati gupit mo, ginagawa mo, kawawa sarili mo. Ito, ayos ka rito. Wag.
Pupukin ko na yung pader. Ayos na.